Legit yung apple guys. What's up guys? Kamusta ka mga lapat? <laughs> For today's video guys, no, ba, ano gali ko, bago gali ko ligo guys, very fresh from the farm gid ko guys, no, kag may ginagsurang-surang gid sa akon guys nga comment guys nga ano pa daw ang mga fruits namon diri sa amon nga ugsadan. Di syempre guys, hindi man gid ko magpa-perdi guys, kay ti balaan mo naman ang fruits namon diri sa ugsadan kay forty-two ni siya nga mga prutas, forty-two varieties sa mga prutas guys. Kag um, gusto ko gid nga ipakita sa inyo guys, isa sa mga fruits namon nga gintanom, pero din petaon ko na guys, wait lang gid ha. Kay damo-damo kami gintanom guys mo, ari rambutan, uh, may rambutan, may durian, nan kag nasa palibot sina guys mga prutas na napalibot guys, pero gusto ko ipakita ang isa ka prutas sa amon nga, wait lang, may ara ko gintanom sa likod sang balay guys mo. Amo gini amo ara amon nga chinadal guys oh. Ari amon nga water district. Kag diri sa likod guys ang balay namon may ara diri nga Pitmaster Farm. Pitmaster Farm. May gintanom ko diri sa likod sang balay guys mo, kag tan-awon naton ko ano siya nga prutas be. Wait lang gid. Ay okay, apple gali ni siya guys, no, nalipat gid ko guys, may apple gali ko nga tinanom diri guys, no. Naluto gali siya guys, no. Pasalamat man ko sa nag-comment guys, no, kung kay kung wala siya wala ko ginabalaan nga may apple gali ko diri nga tinanom. Ay grabe. Oh, tanawa bala guys, oh kanami. Hello guys. Sa kaon namon gali guys, ang sa kaon ko gali guys, ang tong gintanom ko nga apple guys, aring bunga niya guys oh. Ay. Testingan ta guys akong luto na siya ha. Ano ba tirik? Hmm. Legit yung apple guys. Hmm, pahin ko. Mga kaon guys, ang luto na guys oh. Ano ba tirik ko? Hmm. Why yun guys? Ay pa. Luto siya guys. Ako na ako na. Ano ba? Oh, di ba? <laughs> Pwede kataas guys, no? Do mga forty-two feet. Baro ka sana ulang gid. Guys, diri gali sa nubo nga part guys. Oh, may ara diri bunga gyapon guys. Oh, kuan kay daluto naman gyapon ni siya. Mm. Legit gid siya guys. Apple gid siya. Guys, ang apple naman may sarili sa tag. Adventure.
Ano punuan naman guys ng apple oh. So mga lapat no, ang mahambal ko lang gid no, I'm so very happy gid nga nga sa mga gintanom namon dati may namunga na no. So amo gid na siya guys, pag may gintanom ka gid may ka gid nga i-harvest nga fruits no. So hindi kamo magduwa-duwa guys, subong pa lang magtanom na nga daan kamo kay after three years or two years may ma-harvest na gid kamo sina nga mga tanom nyo, ah, hindi kamo magkabalaka kay mapuslan nyo gid ang mga ginatanom nyo subong guys no. Ang mahambal ko guys, perti gid ko ka-happy kay naluto na yung apple gali ko nga gintanom guys no. Kag kag wala ko gid napansin nga nagkarabunga na gali siya guys, tapos damo uh, apat ka bilog ang bunga niya. So I hope nga next year nga pagbunga niya damo na gid siya guys kay para makahatag man ko sa inyo no. Nan eh buksan ko lang. So that's it for today's video mga lapat. So please share, like, and follow for more updates and video. Mama chup chup ah. Bye-bye.